Hi guys, good morning and welcome to our channel. We are Iron Strange. And ang topic natin this morning ay hindi itong CB1 kundi yung battery niya. So guys, ito yung battery ng CB1 Amaron na Pro Rider. So ang nangyari guys the other day, itong CB1 nalobat yung battery niya. 1 week ko kasi hindi na pa-under to. So bigla nalobat. So ang ginawa po natin, guys, disclaimer to pero ito yung tip na malupit na mai-share ko sa inyo. So do this at your risk, no? Pero sa akin proven naman to, okay siya. So ang gawin nyo guys, kung ang battery nyo na lobat, huwag nyo agad isipin na sira yan. Ito kasi usually pagka ganito yung battery, no? Yan, silyado siya. Ito yung tinatawag nating maintenance free. Pag may mga bilog dito sa ibabaw yan, yan yung lalagyan ng battery acid, no? O yung tinatawag na tubig. Pero hindi tubig yun, battery acid yun. Ito yun. So kung nalobat yung battery nyo bigla, nagtataka kayo, ba't bigla nalobat, ikagagamit nyo lang. Ito agad ang gawin ninyo. Sumilip kayo dito sa butas. So ito yan. Sealed type 2. Kabibili ko lang dito yung battery nito. Bago lang to. Siguro mga isa, dalawang buwan pa lang. Hindi pa naman siya lobat. Okay. Pero magduda na kayo. Kasi kahit sealed type yan, nabubuksan yan. Ewan ko kung makikita nyo guys dito sa butas, no? Madilim ata. Pero tuyo yan. Ayan, no? Kasi silip ko lang. Tuyo siya, walang laman, no? Sana makita nyo rito. So anyway, basta tuyo yan. So ang gagawin nyo, pupunta kayo sa battery shop na nagbebenta ng maraming battery. Bili kayo ng isang bote na gano'n, yung kulay puti. Sabihin niyo yung tubig sa or acid, battery acid, bili kayo. Tapos bili kayo ng yung ganito, yung injection dun sa mga drugstore. Tapos huwag kayo bibili yung needle, huwag na kayo bumili. Pero kung package, sama nyo na. Hindi nyo kailangan ng needle. So ang gawin nyo, ito pinaka the best, no? Kaysa magkatapon-tapon, bili kayo ng ganito, yung pinakamaliit na needle. Tapos inject nyo rito yung battery acid. Yan, o, di ba? Alam nyo guys, masisave nyo yung battery nyo. Kasi yung iba sasabihin sira yung battery ninyo, no? Hindi naman lahat, pero yung iba sasabihin sira na. Ito kabibili ko lang to, oh. Although hindi naman siya lobat, nagcha-charge pa siya. Pero darating ang time, biglang mauubos yung laman niya kasi wala na siyang acid eh. Okay, so yan ang gagawin ninyo. Lagyan nyo siya ng battery acid o yung tubig na tinatawag. Hindi man tubig yan. Kasi masakit sa balat yan pag nahawakan yan eh. Parang medyo mahapdi siya. Yan. O, di ba guys?
Imbis na bili kayong bagong battery, bili lang kayong battery acid. Yung iba ayaw magbenta ng battery acid, ewan kung bakit. Pero yung iba nagbebenta naman, doon kayo bumili siya nagbebenta. So bili kayo niyan, isang bote. Yan. O, di ba naubos guys? So walang tapo, no? Sabihin drain siya talaga. Mga dalawa, tatlo nito, depende sa laki ng battery. So silipin natin kung tuyo pa rin. Hindi yata siya dito kita sa camera guys. So rely na lang kayo sa aking video. So itong malupit na tip ko sa inyo. Yung iba alam na rin to, pero malamang yung iba, karamihan hindi pa alam to. Lalo't yung hindi nagme-maintenance ng baterya ng motor, no? Uy, apaw na. Teka, drain natin. Apaw na siya. Dito hindi pa eh. Yun. O, di ba guys? Laking matitipid ninyo. Imbis na bibili kayo ng battery. Ito, bili ko sa battery nito, 550 to eh. Silipin natin ulit. Parang wala pang tubig yung iba. Yung iba yata meron na. So ito is part of pagmumotor. Para makatipid kayo. Bili kayo ng battery acid to maintain your battery sa inyong motor. Diba? Malalaman niyo yan eh, kasi ang battery ng motor natin, pag ginagamit natin, charge siya palagi, no? Pero kung mapansin nyo hindi na siya nagcha-charge bigla, o bigla na lobat, like nangyari dito sa yan, kay CB1, eh, asahan nyo na may issue. So guys, ito yung sinasabi ko sa inyong battery na bote, no? Ayan. Wala pala siyang marking. Meron pero yung transparent marking siya. Ayan. Bili kayo ng isang bote ganyan. Battery acid. Tapos, kargahan ninyo yung baterya ninyo para hindi siya masira at malobat. Okay. So ito yung Amaron ko. Ganyan din yan eh. Tingnan nyo, tuklopin natin. Lobat din to eh. So ang gagawin ninyo, tuklapin nyo to. So guys, ito it is your risk kung gagawin nyo tong technique na to, pero proven ko naman to kaya okay lang. Yan. Yan, di ba? Wala siyang pihitan kasi ito yung cover ng battery niya. Ayan, bubuhusan niya yan. Ayan, puno siya. Bubuhusan niyo siya ng battery acid. So that's it for our vlog guys. Sana makatulong tong video vlog sa inyo. Kasi malagi nalolobat yung battery or bigla nalobat.
Huwag nyo muna rule out, baka sira yung pyesa ng motor niya, like yung charging system natin. Rectifier yata tawag dun, or magneto, kung ano man. Yung pinaka easiest way, silipin nyo muna yung battery ninyo. Tapos silipin nyo yun, butas. Pag tuyo yan, asahan nyo, yun yung isang possible sira. O, hindi naman sira, possible issue kaya nalolobat kayo. Bili kayo ng acid battery, buhusan niya hanggang mapuno. Huwag na sobrang apaw kasi tatalsik. Tapos startin nyo. Pag nawala yung issue nyo, nag-charge na yung battery, yun na talaga yun. Okay? So yun lang guys ang ating video this afternoon. Bye for now.